Taong isang libot siyam na daan at siyam napu't tatlo, pumanaw na po ang aking lolo. Na matapos nun ay kasabay ng punong ito ang wari pamamaalam din sa mundo. Dahil nang yumao si Lolo Antonino ay tila tumahimik ang puno. Ang mga dating gabi na puno ng kababalaghan ay biglang napalitan ng walang hanggang katahimikan. Marami din ang nagsabi na baka o malamang wala na dito ang nakatirang engkanto. Marahil lumipat na ito sa ibang puno, sapagkat ang isa sa mga senyales nito ay ang dahan-dahang pagkamatay ng napakatandang puno. Ang unti-unting pagdalagas ng mga dahon, pagkatuyot ng mga malalaking ugat at pagkabulok sa bawat parte ng malaking puno ng balete. Lalo pa, bibihira na din na mamataan ang pagdapo ng kulay itim at tahimik na ibon sa may itaas nito. Sir Narrator, noong huling lamay ng aking Lolo Antonino, dinig na dinig ng mga naglalamay ang isang boses tuwing lumalalim na ang gabi. Malungkot, malamig na tinig, malalim. Di nila mawari kung anong awit ba ito. Pero ang tono ay talagang napakalungkot, tila isang paghihele sa gabi.
Wari pagtangis ng pamamaalam. Pero ika pa nga ng aking Lola Crising, minsan ay nakita niya pa daw sa may bintana ng kusina ang malaking nilalang na agta. Tila naaninag niya pa itong dumaan patungo sa may likod bahay at nang kanya itong sundan, nakita niya itong tahimik na nakatayo sa madilim na sulok ng bakuran. Nakatindig, wari may hinihintay. Sabi pa nga ng Lola Crising, aakalain mo daw na isa lamang itong malaking puno sa may dilim kung hindi mo kabisado ang totoong bilang sa may bakuran ng mga punong nagbibigay lilim. Mapagbalat kayo, mapandaya ng mata. Nasa kalamang niya na pag-isip-isip na talagang napakalaki nito, na kung nanaisin lamang tumindig ng engkantong agta, paniguradong mangangalisag ang iyong mga balahibo, na kapag sa dilim, ikaw ay kanyang tinitigan ng kanyang mga nagbabagang mata. Lumipas ang mga panahon. Heto na kami sa pamilya bilang mga bagong henerasyon. Panahon ito ng bakasyon. Naisipang dumayo sa probinsya ng aming mga kamag-anak mula pa sa malayo. Kabilang na dito ang pinsan kong kasalukuyang nagdadalang tao. Matapos ang masarap na pananghalian ay sinamahan ko sila sa may puntod ng aming lolo. Saka inilibot sa buong kapaligiran na kanilang matitipuhan. Nasa ikapitong buwan na ng pagbubuntis ang aking pinsan na si Hazel. At plano nila tita na dumito muna dahil din sa kahilingan ng aming lola na sila ay makasama habang siya daw ay nabubuhay pa. Sa kabila pa nito, sa lahat ng aming magpipinsan ay itong si Hazel din kasi ang pinakapaborito noon ng aming lolo. Kung kaya para sa katuparan ng kahilingan, ito ay kanilang pinagbigyan. Nasa ibang bansa naman ang asawa nito at doon nagtatrabaho. Mainam din kung sila ay dumito upang madami silang makakahalubilo na di tulad sa kanilang bahay sa may Maynila. Umiikot lamang daw sa may loob ng bahay ang kanilang buong linggo.
Buwan ito ng Marso. Madami ang kaganapan at nariyan ang pagdidiwang ng palaspas para sa paparating na Kwaresma na aming hindi mapapalampas. Pas, pas, pas. Nagdadaos po kasi kami ng kung tawagin ay pabasa bilang panata ng aming pamilya. Isang pagkilala sa buhay Katoliko na sa pagkakataong ito ay ito na ang huli, na siya naman itong ipagpapatuloy sa may poder ng kapatid ng aming Lola Crising na si Lolo Julio. At isang gabi, abala ang lahat sa kanya-kanyang toka ng mga gawain. Pagluluto ng mainit na sabaw, kape at masarap na salabat, habang ang ilan naman sa amin ay hinahalinhan ang mga nagbabasa ng pasyon na aklat. Uy, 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 uy! Ate Hazel, tama na yun! Huwag na! Ako na, ako na dyan! Doon ka na lang sa may sulok at di ka na pwedeng magkikilos eh. Baka sa kalalakad mo, matakam sila sa pakwan. Lalo ako pahihirapan ni Lola maghanap niyan. Wala ka!
Ano ka ba, Loloy?
<laughs>
Mas mainam kaya to. Hindi ako mahirapan manganak. Tsaka, hindi pa naman ako... Ay, oh, oo nga. Sige, oh, ikaw na dito. Bigla ako nakaramdam ng antok. Tsaka pagod. <laughs>
Napapailing na lamang ako at natatawa habang inaalalayan ko ito patungo sa kanilang silid. Saka bumalik na ako upang mag-asiste sa mga nagbabasa ng pasyon. Lumipas ang ilang mga oras. At sa mga dumaang sandali, ay nakita kong muli ang pinsan kong si Hazel. Wari, naggugulumihan. Kung kaya inusisa ko ito kung ano ba ang dahilan. Pero ngumiti lamang ito at sinabing wala naman daw anuman. Nasa pagdaan pa ng mga araw, hindi na maikaila sa aking atensyon ang pagiging tahimik ng aking pinsan. At kahit di man kami lumaki na magkasabay, ay kilala ko naman ito kahit papaano. At sa aking pagiging makulit, ay akin nga itong napapilit. Nakatitig lamang ito sa akin. Bakas sa kanyang mata ang mga sandamukal na katanungan. Habang tahimik na nakatingin lamang ito sa akin.
Ang pogi ko, no? Ano ka ba, pinsan? Huwag ka mag-alala. Di na bago sa akin yan, no? Kahit sila nga pag nakikita ako eh. Di makapagsalita eh. Hinahabol na lang nga ako ng walis tambo eh.
Che, para tong timang. Hindi. Um, eh kasi, ah, uh, Kwan, um, Lo, Loloy, may, may nakikita kasi ako.
Ha? N- n- naku, mahirap yan ah. Um, teka, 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 teka pinsan. Pumikit ka. Ayan. May nakikita ka pa?
Hmm, che!
Agoy!
<laughs> Para tong timang, hindi.
Ito naman eh. Kala mo alimango kung makakurot eh. Ang kirot. <laughs> Eh, ano ba kasi yun?
Um, eh, eh kasi Kwan, ah, uh, Loloy, may, may nakikita kasi ako.
At dito, huminga muna ito ng malalim sa kalumingon-lingon sa aming paligid. Sapagkat, tulad nga po ng palagi niyong sinasabi sa mga kwento, sa tulad niyang lumaki sa Maynila ay tila ayaw nagmumukhang ignorante sa mga bagay-bagay dito sa may probinsya. Kaya kadalasan, ang mga bagay na hindi maunawaan ay sinasarili na lamang. Pero nangilabot ako nang nagkalakas na ito ng loob para magkwento. Dahil ika ng aking pinsan. Mula pala nang dumating sila dito ay may mga kakatuwang mga bagay na itong napapansin. Dahil tuwing araw sa kanyang bintana ay may isang itim na ibon na palaging bumibisita. Tahimik lamang itong nakadapo. At sa tuwing ito'y kanyang lalapitan ay bigla na lamang itong lumilipad. Papalayo. At sa kalaliman naman ng gabi, mga pagsitsit, pagtawag ng pansin, mga boses, malalim na tinig, malamig, lamig, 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 na hindi nakaligtas sa kanya ang masangsang na halimuyak ng matapang na sinusunog na dahon ng tabako.
Ngunit dahil buntis, inaakala lamang ng aking pinsan baka resulta lamang ito ng kanyang pang-amoy na napakasensitibo. Pero hindi ang mga tila anino sa may labas ng bintana na madalas niyang nahuhuli at sa dilim ay mabilis itong nagkukubli. Wari isa lamang niyang mga guni-guni at nitong huli ay halos di nito kayanin ang biglang paninigas at pagsipa sa kanyang sinapupunan. Dahil sa pagkakataong ito ay kanyang nakita doon sa may labas ng bintana ang isang pares ng tila mga nagbabagang mata. Itim na itim na muka, mabalahibo, na seryosong nakatingin ito sa pinsan kong nakatulala, na halos ang malalim nitong paghinga. Ito daw ay parang nasa harapan lamang niya. Binalot daw ito ng napakatinding takot at kilabot, hindi makakilos. Nakapirmi lamang sa pagkakaupo sa may gilid ng kama. Nakikipagtitigan ito sa may tahimik na nilalang, mata sa mata, na siyang nakadungaw sa may labas ng bintana. Halos sasabog na ang kanyang dibdib sa nararamdamang kilabot na kung maririnig lamang ang kanyang pagsigaw ay panigurado, magigising ang kanilang buong baryo. Subalit, tila yata nakakaunawa ang nilalang sa kanyang kasalukuyang katayuan, sapagkat sa kanyang hawak na tiyan, ito ay biglang napatingin na mas nanlisik pa nga ang nagbabagang mga mata. Saka muling ibinalik nito ang pagkakatitig sa kanya. Malalim na huminga ang kahindik-hindik na nilalang. Saka dahan-dahan itong umatras upang lamunin sa kadiliman ng masukal na bakuran at naiwan ang masangsang na amoy ng tabako. Yan! Ang payapa ng mental health ko dito eh. Tapos yan ipapasalubong mo? Yan tayo, Ate Hazel eh. Mga kwentong... Naku!
Hindi, hindi, hindi. Erase, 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 erase. Diyos ko, Ate Hazel naman eh. Hindi naman ako umaasang pasasalubungan mo ko ng madaming tsokolate galing Maynila. O kaya, kapenpal. O kaya kahit pinaglumaang salawal. Huwag na lang yung ganyang kwento, no. Wow! Ah, ewan, umay na umay na ako niyan dito eh. Guni-guni mo lang yun. Wala, wala. Erase, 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 erase.
Pero Loloy, totoo ang sinasabi ko. Saka, ay, yun na nga yung sinasabi ko eh. Kaya ayoko sana ikwento. Kasi tulad niyan. Ay.
Eh, pasensya na ate. Pero, iba na lang yung kwento mo. Balitaan mo na lang ako tungkol kina Sharon at Gabi. O kaya kay Lorna, tsaka kay Rudy. Mga ganun. Mga ganun lang tayo. Subalit, kasalukuyan din pala nasa aming likuran si Lola Crising, na eksaktong hinahanap din pala nito ang pinsan kong si Hazel upang sana sila daw ay makapagkwentuhan. Dahil nga sa lahat ng aming magpipinsan, ito ang noon pa nilang pinakapaborito. Ehem. O siya ha, exit na ako ha. Ayan na pala si Lola mo eh, no? Ah, kayo Lola, usap na muna kayo ng paborito mong apo ha? Ha?
Ah.
Aray! Aray! Aray ko!
Pero, ito talagang si Loloy na anak ni Crispin. Manang mana sa amang matampuhin. <laughs> Hindi naman sa itong si Hazel lamang ang aming paborito. Eh sadyang, nauumay na kasi kami dyan sa pagmumukha mo. <laughs> Eh, bakit kaya? Bakit di mo kaya subukang maglayas? Mga sampung taon para naman ikaw ang aming hanapin. <laughs>
Wow! Iba eh, no? Iba! Sarap naman ang lambing mo, Lola eh, no? No? <laughs> Masyado mong pinapalata eh. Hindi mo ako talaga mahal eh, no? <laughs>
Ito naman, siyempre, eh biro lamang. <laughs> Ah, Hazel, Apo, makinig ka.
Woo! Huwag ka na mahiya, Lola. Idagdag mo na yung
Hazel, ang paborito kong apo.
ganun. Huwag ka na mahiya. Kunwari wala ako dito. <laughs>
Che, napakasiloso talaga nito. Bueno, ah, Hazel, apo, Narinig ko ang inyong usapan.
Lo, narinig mo yun, Lola? Eh di ba nga kamo? Nabibingi ka na. Paano mo narinig yun? Eh sa tuwing humihingi nga ako sa'yo ng pera eh. Nabibingi ka.
Che! Lintik ka talaga eh. Manahimik ka muna. Malinaw pa ang aking pandinig, no?
Jesus! Malinaw, malinaw. Eh ang layo-layo namin sa'yo eh. Saka andun ka kaya kanina sa may tumba-tumba mo.
Che!
O sige nga, kung hindi ka bingi, sabihin mo.
Loloy, ang pugi-pugi mo. Ah? A- a- ano ka mo? Matanda lang ako, iho. Pero hindi pa sira ang aking ulo para magpauto. Bueno, Hazel, Apo.
Oh! Apo, apo.
Oh, manahimik ka nga muna.
Aray ko!
Hindi pa ako tapos sa sinasabi ko. Hazel, Apo, narinig ko ang inyong usapan.
Sapagkat, ika ng aking Lola Crising, hindi na ito nagtataka kung ang kakatuwang nilalang na ito sa aking pinsan ay nagpapakita. Dahil bukod sa ito ay isang bisita sa aming probinsya. Nadarama daw ng engkantong agta na importanteng parte ito sa buhay ng aming lolo at lola. Kaya siguro ito ay naiintriga at bumibisita.
Apo, huwag kang matatakot. Dahil noong nabubuhay pa ang iyong lolo, ay mas madalas na nasa paligid lamang ito. Nakakatuwa pa nga ay muli itong bumibisita. At sa'yo, ito'y nagpapakita. Napakatagal na din. Ituring mo na lamang itong isang kaibigan.
At dahan-dahan, sa nakayukong postura ni Lola Crising, lumakad ito at tumanaw sa may bintana. Minamasdan ang madilim na kawalan ng malawak na bakuran. Napapapikit at sa kanyang mahinang boses,
Kaibigan, maraming salamat sa iyong muling pagbisita. Nakakalungkot lamang. Wala na dito ang iyong kaibigan. At hindi malaon, ako din ay susunod na.
Oh, Lola, ang lakas makasharon Cuneta. Te, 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 teka, teka. Diyan ka lang, Lola. Diyan ka lang. Ay, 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 ay. Halika, dali. Patakan natin yung mata mo para mas madrama.
Uh, nahuli din kitang damuho ka.
Aray ko! Aray! Lola, Lola! Yung singit ko! Yung singit ko! Wag!
Uh, kanina ka pa eh.
Aray ko! Aray!
Noong nakaraan, hindi kita nagtsambahan dahil nakatakbo ka.
Agoy!
Uh, ngayon, tingnan natin gaano ka kalakas tumili.
Aray! Teka! Yung singit ko! Aray!
Sige,
Teka! Aray ko!
bumirit ka. Uh, sipol.
Aray!
Uh, sumipol ka.
Aray!
Uh, uh, halika dito.
Aray! Teka!
Sira ulo ka, ha? Halika. Kulit-kulit mo, ha?
Teka!
Uh,
Aray! Itutuloy. May karugtong. Pakitong kitong. <laughs>